Morning mga karanso. For today's video mga karanso, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-prune ng mga grapes. Mga karanso, ito, since may tanim ako na ubas dito sa ano ko, sa bahay ko. So yan, pinoprune namin mga karanso para mamunga ng marami. Yan mga karanso. Yan mga karanso. Ayan. Ayan, itong ubas ko ngayon mga karanso. Ito na ang ubas ko. Yan ang puno. So itong grapes ko na to, mga ano na to. Nasa 4 years old na siguro to. Yan oh, mga karanso. Oh. Yan. Yan, malaki ang puno na oh. Yan oh. So ito, hindi ko lang nasikaso. Napabayaan ko kasi nga sobrang busy. So ngayon ko lang naisipan na i-prune ito. Since ito mga karanso, oh, actually may mga bunga na to. Kaso hindi sila namunga ng husto mga karanso kasi nga kailangan kasi prune kasi itong ano, itong mga ubas yan oh. Yan oh. Yan, kung nakikita nyo, dami siyang bunga na rin. Yan. So naisipan ko na ano siya. Yan oh. Yan mga karanso. Yan. Yun. So yung ginawa namin eh, ipupruning namin. Yan oh. Nakasiksik lang mga bunga niya. So dito lang siya namunga sa bandang dulo mga karanso. Yan, bandang dulo lang siya namunga. Tapos ang gagawin namin eh, putulin namin yung mga ibang ano, baging niya. So mag-iiwan lang kami doon sa fruiting cane niya ng mga ano, limang buko o ano. Ayan o, karanso. Actually maraming bunga na to eh. Kaso lang nga dito lang siya na ano, saka lumagpas na doon sa ano, sa kabila. Ayan o. Yan o. Yan o. Lumagpas na doon sa may kalsada. So ngayon ang ginawa ko, i-trim namin to. Tanggal na namin ng mga sumobra ng ano, sobrang baging niya. Yan o. Ano, mahaba na yan eh. Yan ang puno na yun na apat dito na pumunta. Yan o. Yan, nagbunga na sila oh. So yan. Yan ang gagawin namin ngayon. Yan oh.
Yan, dito lang kasi namunga mga karanso. Yan oh. Sa pinakadulo oh. Yan. Yan, pag na ano na to, after 2 months siguro to ng pag ano, pruning, siguro dito na yan lalabas ang bunga niya sa ano, dito sa pinaka ano niya. Sa ngayon ito, oh. Tanggalin namin tong, ayan oh, nakaranso ako, nakikita nyo, tinanggal namin tong mga ano, itong mga berde na sanga. Yan, pinutol namin. Yan, nag-iwan lang kami ng mga tatlong, apat na ano, apat na buko. Yan, sample ito. Ito kasi ang pinaka fruiting cane niya. So magbilang ka ng apat mula sa puno. Ayun. Halimbawa ito, 1, 2, 3, 4, 5. Yan, putulin mo na yung dulo. Mag-iwan ka lang doon ng apat na buko mula sa pinaka main branch niya. Tulad yan, oh. Ito main branch. Ito ang pinaka main branch niya. So magbilang ka, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Dito kami magputol ngayon sa panglima. So yan, ang mangyayari niyan is dito na susuhi yung ano. Yan, magkakaroon ng ano dyan, ang panibagong ano, doon na maglalabas ang pinakabunga niya. Yan, tulad yan, oh, mga karanso, yan, oh. Yan. Yan, oh. Yan. Yan, tulad dito, may namunga na rin dito sa area rito. Sa banda rito. Yan, oh, yan, oh, kung nakikita nyo. Yan, oh. Yan. Ngayon ang mangyayari niyan mga karanso ito. Yan, oh. Pinaka, ano na niyan. Bulaklak. Tapos dito na siya mag-produce ng bunga niya. So, yan, oh. Kasi kung hayaan mo lang yan, na pabayaan mo lang na ano, na hindi mo pinutol ang mga ano, maliliit ang bunga yan sa pinakadulo. Sa pinakadulo siya mamumunga. Tulad nito, pinakadulo na nga to. Yan, oh. Pero kung sa ano talaga, sa pinaka fruiting cane niya, doon ka magputol. Yan, lalaki ang mga bunga. So yan, kung nakikita nyo mga karanso, yan, oh. Daming mga bunga na yan, oh. Nakasiksik lang siya. Pero hindi dapat yan yan. Kasi nga, eh, ano yan, maliliit ang bunga at saka hindi siya dadami ng gusto. So yan, mga karanso. So ngayon, itong ano, ginagawa namin. Gano kami. Ano kami ng mga dulo ng ano, yung pinaka green na Baging, yun doon kami nagpuputol. Iwan lang namin yung brown na. Yan. Kasi doon sila magkaroon ng ugat at mamumunga. Yan o, dami pa kaming ititrim. Ay ano, ipoprune mga karanso. Yan, tulad nito, yan. Ito, kukunin nito. Mga ganito. Yan. So yan mga karanso. Hanggang dito lang muna. Pakikita ko sa inyo after ano na namin, matanggalan na talaga namin ng ano. Thank you for watching mga karanso. Yan. Thank you mga karanso.